Ito mga sir, mayroon din sa atin version one na one two five at uh, mag-overhaul tayo ng uh, makina nito mga sir. Gawa kasi ng kalampag yung kanyang sigunyal. Ito.
Oh, tayo. Tapos pukpukin mo. Sige.
Ayan o. Ayan, kalampag. Kapag ka once na gusto nyo makita or maramdaman yung tinutukoy kong kalampag, itong sigunyal na to, alawin nyo lang to. Ayan o. Ayan. Kaya, kaya kapag kumaandar siya, narinig niyo yung parang ano, yung may bakal na ano, matagtag, na nag-uumpugan dahil sa sigunyal na makalampag. Kaya i-overhaul natin to para may pa-machine shop natin. Basta kalampag, ayan, pwede yung pa-machine shop yan mga sir para mapabuild up. Kapag connecting rod naman, mas magandang bumili na kayo ng bagong ano, sigunyal. Kasi meron na bibiling ano, connecting rod lang mismo, kaso nga lang, hindi natin alam kung hanggang saan tatagal. Iniiwasan natin yung uh, pabalik-balik na problema. Pero kung maalaga naman kayo sa langis, matagal din ang buhay. Kasi nangyayari lang din naman yan sa langis. Langis pa rin lagi yan mga sir. Yan, meron din tayong overhaul dun na one two five. Yun naman yung ano, uh, connecting rod yung problema. Parang tunog kuliglig siya. Kaya ito, yung overhaul natin to. Pag-iiwalay natin yung makina sa kanyang chassis para makita natin yung ano, yung sinasabi kong kalampag. Ito, version one naman to. Kaya yung kanya sigunyal, sulit na sulit naman na. Ito yung ano, uh, unang-una na one two five na lumabas na click. Yung may, yung mayroong idling stop. Ito. Yung meron siyang idling. Ito yung unang ano, click. Kaya sulit na sulit na rin. Baka polong? Parang langanin na. May sakit kaya yata sa liig. Okay, ito na. Nakakalas na natin yung makina. At uh, ito, nahugasan na rin natin. Ito na yung kanyang uh, sigunyal na nanggaling doon. At uh, dahilan ng kalampag nito mga sir, ito yung kanyang bearing. Yung kanyang kalampag, ito, maluwag. Yan, madalas nangyayari ito sa mga ano, sa mga click mga sir. Yan.
Sa katagalan na rin to mga sir, at sa langis na rin. Kasi number one kasi yung langis natin dyan mga sir. Na kailangan dapat maalaga tayo, lalo kung ang panahon natin sobrang init, dapat maalaga tayo. Nakadepende yan kung saan natin ginagamit yung unit natin. Nakadepende pa rin yan sa langis kung ano yung ginagamit natin. Kaya dapat kailangan laging minomonitor. Kaya yan, pa, dadalhin natin ng machine shop yan para i-build up ito, para lumaki uli at uh, susukatin tong bearing na to para maipasok yan dyan, para hindi siya maging kalampag uli. Tapos saka natin siya uh, assembolin. Kasi bago lang yung block niyan, saka yung mga piston-piston ring. Kaya dalhin na natin ang machine shop yan mga sir, para ma-build up, at uh, after ma-build up, sasalpak na natin. Okay, ito, ito, ito pala yung ano natin mga sir. Nailubog na natin yung sigunyal. Yan, hindi na siya mga nahuhugot. Hindi tulad ng pagkakalampag mga sir, pag hinuhugot mo siya, nahuhugot mo kaagad, naiiwan yung bearing ito. Yan, okay na. Hindi ko na pala na i-video kasi nag-live pala ako. Kaya hindi ko na siya na-video. Nag-live ako dito. Yan, yan, yan. Assemble na natin. Siyempre, yung ano, yung kwan, paglalagay ng beta gray, dapat uh, i-double check yung mabuti yung walang laktaw para hindi ano, mag-leak. Yan, maya maya, tapos na rin yan. Yan, lagay natin yung crankcase. At uh, ito, maandar na. Kakatapos lang din yung overhaul yan. Nagpalit tayo ng buong sigunyal. Binigyan ko na lang siya ng uh, sigunyal yan mga sir, para makatipid-tipid. Yung binigay ko sa kanya, original din. At uh, ayaw ko din maglagay kasi ng ano, yung mga aftermarket na connecting rod. Kasi ang issue kasi nito mga sir, connecting rod, malagapak. Parang kuliklig yung tunog niya. At ito naman, kalampag. Parang may bakal na ano, nagpapaluan. Okay, ito mga sir, nabuo na yung makina at uh, isasalang na natin doon sa kanyang chassis. Bubuhin na natin para mapandara natin. Yan, ikabit muna natin. Tapos maya maya, paandarin na natin. Ayan, napagsama na yung makina sa kanyang chassis at ikakabit na lang natin yung mga sensor. Tapos, uh, lalagyan ng langis, coolant, tapos papaandarin na natin.
Ito na mga sir, maandar na oh. Ayan, padre muli. At uh, ayan, ginagawa natin mga sir. Ayan guys na uh, maglalagay tayo ng coolant, pinapaandar muna para matanggal yung bula at uh, hindi siya mag-overheat.
Kaya kaya nalipad naman siguro yung
Ayan, lalagyan natin ng coolant
kulay.
para hindi siya nag-overheat. Na kahit na bagong baba, bagong kalas, hindi siya mag-overheat. Mag-a-appear naman lang yun doon. Kaso hindi siya totaling yung overheat. Mag-a-appear yung indicator dito. Pagka in on, on off mo, mawawala din. Kaya para hindi na kayo ano, mag on and off, salin-salinan nyo na lang nang umaandar. Yan, tahimik na tahimik na yung makina nyo ito mga sir. Hindi na tulog uh, kalampag. Yan, goods na goods na.